At nasa linya ba natin via Zoom? Via Zoom ang tagapagsalita ng Kamara. Wala pong iba kundi si Attorney Princess Abante. Good morning po, Attorney Princess, and welcome po sa Super Radyo DZBB.
Good morning, everyone. Medyo maulan pa sa labas.
Magandang umaga po. Oo nga po, at medyo malat ata kayo, Attorney. <laughs> Ayan. Yun nga.
Okay naman po. <laughs>
Ayan, very good, very good po. At kayo na po, Attorney Princess, ang mag-confirm sa atin. Magfa-file po ba ang Kamara ng motion for reconsideration o MR patungkol po dito sa desisyon ng Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang articles of impeachment laban po kay Vice President Sara Duterte?
Opo, nagbigay na rin ng pahayag si Speaker Martin Romualdez kagabi na ang House of Representatives ay magfa-file na motion for
Ah, naputol Attorney.
Ay, naputol si Attorney.
Oo. So ang
reconsideration sa naging desisyon ng Korte Suprema sa 12.
Attorney?
Hello?
Opo, ayusin lang po natin and pakiulit lang po, medyo nawala po kasi kayo kanina.
Nag-in and out lang po.
Opo, In and out. Repeat na lang po, pasensya na po.
Okay lang. So, yun nga, no, nagpabigay na rin ng pahayag si Speaker Martin Romualdez kagabi na ang House of Representatives ay magfa-file ng motion for reconsideration sa naging desisyon ng Korte Suprema na dineklarang unconstitutional ang paghain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Opo. Attorney Princess, ano po yung magiging basehan or grounds ng ang MR po na ifa-file sa Supreme Court?
Grounds.
Well, sa ngayon po, ang nakikita po natin na unang-una, may mga factual na mga detalye na hindi na take into consideration ng Supreme Court. Tungkol dun sa binanggit na hindi napasa ng plenaryo, yung hindi dumaan sa plenary, yung impeachment complaint, lahat naman po yan ay nasa records, no, ng House of Representatives. Kaya pag magpa-file pa rin ng motion for reconsideration para mas maliwanagan din yung mga detalye na meron ang Supreme Court. Kasama naman na po yan sa mga nasubmit na documents before dun sa comment na sa compliance na ni-require ng Supreme Court sa House of Representatives. Pero mukhang hindi siya na take into consideration dun sa paggawa ng desisyon. Kaya magfa-file po ng motion for reconsideration ng House para mabigyan ng pagkakataon ang na mapakinggan ulit ang House of Representatives dito sa naging proseso na ito.
Opo. Attorney Princess, balik kailan po balak i-file itong MR na ito and gaano po kakumpiyansa siguro yung Kamara na mapagbibigyan or mapag-aaralan pa ito ng Korte Suprema given po na unanimous kasi yung SC ruling? O, mahirap baliktarin po.
Kasi ayun, sinasabi kasi mahirap na mabaligtad yung sa Supreme Court ruling.
Filing.
Opo.
Attorney, go ahead po.
Yan, hindi ko lang po sigurado kung kailan po yung actual filing ng motion for reconsideration. Nasa rules naman po that a party will still have at least 15 days to file their motion. Pero hintayin po natin kung kailan po na mahahanda ito ng counsel ng House of Representatives.
Pero Attorney Abante, hindi ba critical na makapag-file kaagad ng motion for reconsideration kasi pwede magkaroon ng mabilis na aksyon ang Senado? Kagaya po kanina, si Senator Lacson po na interview namin, ang para sa kanya dapat irespeto yung Supreme Court ruling.
Ang term po na ginamit niya, tapos na. Tapos irespeto na lang daw po yung decision.
Oo. Yeah. Irespeto na at para sa kasi natanong din ho namin na natanong din namin kung ano ba, pwede bang maghintay ang Senado ng final ruling kasi given na magpa-file po kayo ng motion for reconsideration. Sabi niya po, ang tingin niya, hindi na dapat hintayin pa yung final ruling kasi after all, ano to eh, pwede na sila mag-decide ngayon at isa pa, mahirap na nga mabaligtad yung Supreme Court ruling because 13-0 po yung naging decision. So critical yung time element na yun.
Ganun pa man, may opportunity pa rin naman po mag-file ng motion for reconsideration ang House of Representatives kung kahit ba unanimous yung naging desisyon ng Supreme Court, kung meron naman din po kami mailalatag na mga argumento para mabigyan ng pagkakataon na baka mas malinawagan, mas maging malinaw sa kanila ang naging hakbangin ng House of Representatives, eh nararapat lang na gawin po ito ng House.
Ayun, opo.
So bilang tagapagsalita po ng Kamara, Attorney Abante, sa tingin ho ninyo panawagan ng Kamara sa desisyon, dito po, tungkol dito sa desisyon ng o ruling ng Supreme Court sa Articles of Impeachment na wag munang magpasya ang Senado bilang impeachment court dito at hintayin ang final ruling, hintayin yung filing ninyo ng motion for reconsideration at yung decision dito ng Supreme Court. Attorney.
Attorney?
Pasensya na po kasi may mga delay.
Oo, may
Opo.
Attorney, may delay lang ng konti, oo.
Pasensya na po dun sa listeners natin na kaya kami nagpo-post kasi merong delay.
<laughs> Opo.
Siguro tawag tayo, ano, Carlo?
Mm.
Oo. Oh, remote one daw, remote one. Sir, ma'am.
Ma'am?
Tanong natin kung ano ba. Kasi ano yun eh, kung meron pang motion Motion for reconsideration, hindi ba prudent na hintayin yon ng Senado?
Mm.
Although kay Senator Ping Lacson nga kanina, huwag na hintayin, malabo naman mabaliktad yun, 13-0 yan, oo.
Oo, sabi niya tapos na, oo.
Ayan, opo. Calling-calling na lang tayo kay Attorney Abante para mas, oo.
Oo, para mas mabilis, i-phone patch na lang natin si Attorney Princess. Pero yun nga, no, ngayon, bago natin isalang si Attorney Princess Abante sa Zoom, ay naglabas na nga po ng pahayag ang Kamara at yun nga po, magpa-file sila ng motion for reconsideration. Although sabi kanina ni Attorney Princess, hindi pa sure kung kailan. Pero ang binabanggit doon sa statement ay tila salungat yung mga findings or yung factual premises findings ng Korte Suprema patungkol po doon sa mga records ng Kamara. Ayan, nagbabalik po si Attorney Prince Abante. Phone patch na lamang po tayo. Attorney Princess, pasensya na po.
Ayun, Attorney Abante, opo, pasensya na, phone patch na lang tayo kasi nga na problema yung ating Zoom. So ma'am, yun po yung question namin. Ma'am, naririnig niyo na po kami?
Okay na po.
Attorney?
Yes po.
Ayan, opo ma'am. Ayun po, yung tanong namin, kasi sabi niyo nga po magpa-file definitely ng motion for reconsideration. Panawagan ho ba o nais ho ba ng Kamara na wag muna magpasya ang Senado kung igagalang o hindi itong Supreme Court ruling? Kasi sabi ho ni Senator Ping Lacson kanina, para sa kanya, wag nang hintayin kung ano yung resulta ng motion for reconsideration ng Kamara dahil after all, 13-0, mahirap pong ipabaligtad yung ruling ng Supreme Court with that vote.
Well, nasa Senado naman po yan kung ano po ang magiging actions nila sa naging ruling ng Supreme Court at sa impeachment proceedings. Para naman po sa House of Representatives ay talagang sabi naman po namin ay sisiguraduhin po namin na ilalaban ang independence ng House of Representatives, lalong-lalo na sa naging role nito, ang exclusive role na binigay ng konstitusyon sa pag-initiate ng impeachment proceedings.
Opo. Pero kayo po, Attorney Abante, bilang tagapagsalita ng Kamara, kayo ho ba'y aapela sa Senado na magsagawa ng paglilitis? Kasi ganun din po yung sinasabi ng ilang mga legal experts, yung panawagan ng iba nating mga kababayan na despite ng desisyon ng Korte Suprema, sana ituloy pa rin ng Senate bilang impeachment court yung trial.
Yeah.
Naniniwala po ako na sana ay mabigyan ng Senado yung role gawin ng Senado ang kanilang role sa impeachment proceedings. Bagamat meron pong ganitong desisyon ang Korte Suprema, may pagkakataon pa po na mabago ito regardless kung ilan po yung mga bumoto dyan ay meron pa naman po kaming kailangan maihain para mapakita yung mga detalye na maaring hindi nila na take into consideration no sa una nilang desisyon.
Opo. Sa ngayon po, ano po ang plano ng Kamara, ng House Prosecution bukod po sa pag-file ng MR? Kumbaga status quo pa rin ba yung preparation patungkol po dito sa impeachment trial?
Hindi naman po titigil ang House panel of prosecutors, no, sa paghahanda ano man ang maging sitwasyon tungkol sa impeachment complaint. Ang importante po ay yung patungkol dun sa kaso na ito ay may handa na po ang motion for reconsideration.
Opo, at igiit ko lang po, attorney, di ba, magpa-file nga po kayo ng MR. Kapag po nailatag nyo na yung sinasabi nyo pong mga hindi siguro maaring naunawaan ng mga maestrado pagdating po sa proseso ng impeachment na nangyari sa Kamara, tiwala ho ba kayo na mapagbibigyan, makakausad pa rin po itong impeachment?
<clears throat> Well, nasa Kamara na po yan kung ano may mga susunod na hakbangin. Siguro yun po yung aabangan natin lalo-lalo na sa pagbubukas ng 20th Congress bukas.
Ayan. And speaking of pagbubukas ng 20th Congress bukas, gaano na po kahanda ang Kamara para sa opening ng session and of course po sa SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.?
Handang-handa naman na po ang House of Representatives para sa pagbubukas ng 20th Congress bukas. Despite na nagkaroon tayo ng mga pag-uulan, naging maaga naman din po ang paghahanda ng House para din po masiguro na ready na po for any eventuality ang House of Representatives para sa pagbubukas ng 20th Congress at ng SONA. Lahat naman po ay nakalatag na, iniintay na lang po natin yung araw ng Lunes.
Mhm. Ang hindi na lang daw po nakalatag, red carpet,
Yung red carpet.
Opo, totoo
nirolyo na.
<laughs>
po yan. Wala po red carpet po bukas.
Ah.
Ang gusto po natin bigyan ng mas pansin ay yung magiging ulat ng ating Pangulo, hindi lang yung mga kasuotan ng mga ating bisita bukas.
Mm.
Ayan. And with that po, Attorney Princess Abante, maraming maraming pong salamat sa inyo pong panahon. Pasensya lang po, medyo nagka-problema sa ating signal.
Opo, pasensya na po, pero maraming maraming salamat po sa pagkakataon.
Salamat po.
Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, Attorney. And see you sa
Thank you.
Oo.
house. Yan po si Attorney Prince Abante, ang tagapagsalita ng Kamara.
Ayan, so walang
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.